Oh, good size. Dennis eh.
Habol yan.
Habulin niya. Ay.
Wala ito.
Ay, ang dami oh. Oh. Natiyempohan mo yung tawag nito. Puta nila. Lagay ko muna to. Ay. Ay. Saan? Ayan, huli na. Ayan, dalawa.
Yun, what's up mga pare guys. Isang magandang umaga po sa atin lahat. Sa video ito, bangong ready po tayo dito.
Ayan oh, ang dami na yung mga nangingisda.
Yun. Magandang umaga po. Ang dami mangingisda, wala tayong daan. Si kineras mo. Ito na.
Dito na lang.
Wala tayo.
Ready, ready na oh.
Yan na, ready na po.
<laughs>
Lami, lami. Lami, lami, lami.
Hindi na rin. Yan, kuryente naman po gamit namin. Halos mapuno na yung tawag nito. Halos mapuno na po yung timba. Wala. Yun. Dami, dami pre. Uy, tumatalon-talon pa. Oh. Tumatalon-talon pa. Wala ata. Tumatalon naman ah. Oh, mali na. Yun.
Pwede pala rin panday.
Pwede na yung pandaing.
Ay.
Oh. Patalsik-talsik pa.
Salutin mo yan.
<laughs> Ayan, salugin natin. Oh. Pwede na yan pang daing. Sige. Yun oh. Dami oh. Uy, halaki na oh. Yun, halaki na. Ano eh. Oh, hey, nawala pa. Oh.
Ano pala eh.
<laughs>
Lolo buwak sa lapad.
Yun oh.
Ano na?
Mabibilis na.
Oke dah. Ano? Tara.
Ang bibilis. Yun, ang laki niyan. Yun, ang laki niyan. Oh.
Eh, wala ko man yata. Miras na kaya kami burak.
<laughs> Siyempre.
<laughs>
Pwede na yan. Pang daing. Oh. Yan oh. Oh. Pang daing, pwede na yan. Oh, ang dami niyan. Oh. Oh, huli. Dalawa pa. Ay, isa.
Uli?
Huli.
Ay.
Oh, huli. Pwede na yung mga ganyan. Good size. Ah, lalaki yata niyan. Laki ng bula niya.
Pwede na.
Pwede na, oo. Oh. Iba rin kasi may kuryente tulad niyan.
Nilitaw siya sa putik.
Nalabas siya. Dami ng ibon, no? Nag-abang. Pagkatapos ng tao, mga ibon naman yung nag-abang. Kukuha din sila ng pangulam, pangluto. Yan, nalaki yata nun. Huy!
Grabe po.
Oh, huli. <laughs> Huli po siya. Halos mapuno na pala yung timba natin. Yan, malaki. Okay, huli mo. Yun, oh. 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 Oh, good size. Oh.
Pwede na yung mga ganyan. Kunin mo na. Mamamatay lang din yan. Dito mapapakinabangan natin daing. Yan o. <laughs> Alexi oh. <laughs> Pero wala ligtas kay Pareng Dennis eh.
Habol yan.
Habulin niya. Oh. Oh. Bilis na. Parang kinikilitin mo lang ah.
Ibabaw eh.
Babaw na.
Yung malalim pa naman po rin.
Dahil pa rin tao. <laughs> Alexi na maliit na.
Pero
Sige. Asan? Dalawa. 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 Salukin natin. Ay.
nawala ito.
Yan.
Huli pa rin.
Siya. Huli pa rin siya. Oh, dalawa. Oh, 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 oh. <laughs> Yan. Ay, ang dami oh. Oh. Natiyempuan mo yung tawag nito. Puta nila. Lagay ko muna to. Hey. Hey. Saan? Yan, huli na. Yeah. Ayan, dalawa. Yun oh. Yun oh. Yun oh, umaangat oh. Kunin ko to. Oh, huli. Oh, ang laki nun. Ang laki. Oh. Ang laki nun. Laki nung hinabol ni Pareng Dennis. Oh. <laughs> Malaki-laki. Yun. Ayun. Oh. Lalapit na lang ah. <laughs> Oh, marami dyan.
Ang ganyan pala.
Oh, yun oh, laki niyan. Lumabas. Uy. Lumabas pre. Lumabas. Nawala. Ayun. Umangat. Oh. Mapupuno po yung aming timba.
Wala yun.
Malaki. Kita na yan. Bumula siya hanggang ilalim, oh. Bumula siya hanggang ilalim. Huli ba? Huli, huli, huli. Namuti yung ulo. Yun. Yun, yun, yun. <laughs> Ang bilis. Yun.
Malaki yan. Tama.
Wala mo.
Uy, ko
Uy. Ang bilis. Tumatalon eh.
ito.
Tumatalon. Yun. Pa natin. Tumatalon. Sayang.
Di ba matay?
Iba.
Ano to?
Oo, oh, iba yan.
Ang malapit natin.
Ano na. Apa natin. Nakakawala eh.
Parang na lang. Hindi ko na sa gitna ito. Gila. Parang gusto ko, liwan din niya ka.
Ha?
Ito na sila yung
Yun oh, laki. Yun, yun. Mga na. Eh.
Pare, salo niya ang dalag mo. Ako muna tayo.
Ah, eh.
Ako muna.
Oh, huli pa rin. Oh. Lagay ko lang dito sa mababaw to. Tumatalon kasi. Lagay po natin sa mababaw. Ayan. Tumatalon po. Ito na lang dadalhin natin lagay. May bata dun ha. Tignan niyo yung bata. Ay, nahuli ka na? Ha? Ah, may nahuli na po yung bata oh. Sige, pakita mo yung huli. Ayun oh. <laughs> Oh. Dami pa ah.
Ay, lulot lang yata.
Pwede na yan. Lulusot. Tingnan natin. Ay, lulusot. Lulusot sila.
Pasok na yung pot.
Laki na, no? Ay. Oh, laki, laki. Yun, oh. Nakikipaggabulan siya. Nakikipaggabulan. Laki. Ah, maganda size.
Ay,
Oo.
lagi sa pakibalit ko.
Ano? Oo.
Dan ulit ito.
Kanina. Ano yung mga ibon, no?
Uy!
Ay, ang dami, oh.
Puto ko na
Oh. Oh, laki, laki. Yung mga maliliit.
Yeah, bili mo na kan.
Umaalpas pala dito. <laughs>
Ah, wala na yung ano.
Maalpas. Dami pa rin, oh. Oh, yan, yan. Malaki-laki yan. Malaki-laki. Sige. Alakoy mo muna yan. Oh, saka natin salapin. Oh, di ba? Lagay muna natin doon sa timba. Marami-rami pa pala to. Lagay muna natin sa timba. Oh, puro putik. Mamaya balawan namin.
Yeah.
Oh. Huh. Dami, oh. Dami pa rin maliliit. Pero kailangan lagay natin sa lagay. Nakakaalpas eh.
Mamaya na lang natin banlawan. Naging itim yung tilapia. Dali na natin.
Daw.
Ayun oh. Ayun, malaki-laki yan. Malaki-laki yan. Oh. Ayun, malaki-laki. Ayun, hinabol ni Pareng Jerry ang liksi. Ang liksi ni Pareng Jerry.
Oh, yan.
Butik na. Yan oh. Ang daing. Sarap kaya niyan. Huh? Ay, lakas niyan. Ang lakas niyan. Oh. Ah. Yan po. Oh, huli kayo dyan. Ang dami pa rin maliliit. Ha. <laughs> Ang liksi, oh. Matagal lang mamatay. Tara, tara tayo sa malalim, pre. Tsaka tapos sakit na tayo. Pwede na to. Oh. Marami-rami to. Oh. Parang ang sakit sa bala yung katawan ay yung init. Ang sakit sa mata pala. Yan, ang dami pa rin, oh. Yeah. Pwede na yan.
Yun.
Na.
Shout out pala kay pareng Dennis Nick daw. Yun.
Oh.
Shout out sa'yo, pare.
Dennis Stick daw. Yan, Dennis Stick daw daw. Shout out sa katukayo ni pareng Dennis.
Kayo.
Yan. Yan, malaki-laki yan. Hoy. Yan, angat. Oh, sa malalim, malalaki. Oh, ganda.
Mamuka.
Ang ganda.
Sa malalim. Oh.
Hindi, dito na lang. Oh, laki. Hey. Yan. Yan. Hey! <laughs>
Pero wala na tuloy. Ito yan.
Abot ya pala gani. Ha?
Yan.
Abot siya. Nakuryente ako, natakot ako ah.
Igual mo.
Ang lakas pala.
Hindi kita tigil mga ulit bata na.
Ang layo na eh.
Mau pilitan mo rin stick mo.
Ang tira na rin ako mo.
Ang lakas.
Bay, may tasok lang.
Wala. Wala yung isa. Lakas pala ng kuryente niya.
Wala nang ganong isda pero may isda pa.
Oo. Magtiyaga-tiyaga lang, merong isda pa.
Yan, yan. Yun o, yun o. Mas.
Yun.
Yun ba?
Lalim ng putik dito.
Parang andito ka lang sa beach, oh.
Hmm? May isda, no? Lakas din pala ng kuryente niyan. Nagulat ako ah. Yan ah. Yan. Oh. Oh. Ayan ah. Ayan ah. Ayan ah.
No, 1-0.
Huli na. Tara. Tara tayo. Lalim pala ng putik niya dito, no? Halos wala pong umuwing luhaan. Halos may huli. Tulad kami, mag-iisang timba po. Nung nahuli. Tara, kaya na tayo. Kaya na. Wala na, oh. Wala na natatamaan. Ay, ibon, oh.
Ari, ari, ari.
<laughs> Ano? Ha? Ha? <laughs> Pinapabot eh. Hindi nagsasalita kasi.